Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pangako ng poon nati, lagi nating gunitain. Maraming tao ang ayaw ng maniwala sa mga pangako, sapagkat sinasabi nilang sumpaan ay ginagawa upang ito lamang ay hindi magkatotoo. Hindi maitatanggi na ito ang damdamin ng mga dumanas ng pagkabigo. Sila ay pinangakuan, ngunit mga salitang binitawan tulad ng hangin ay kay bilis naglaho. Kaya naman mga salitang tipanan o kasunduan, para sa marami ay wala ng kahulugan. Mga panunumpang nadirinig, ayaw na ngang mapakinggan. Mahirap nang magtiwala, maraming kapwa ang salawahan. Kaya takot na damdamin, tumatanggi, ayaw na muling masaktan. Ngunit ngayon ang ating salmong tugunan ay may matamis na pinapanawagan. May isang pangako na dapat ay paniwalaan. Ito ay ang tipan ng Diyos sa lahat ng nilalang. Wagas na pagmamahal kailanmay hindi tatalikdan. Kaya nga paanyaya ng ating awitin, mga damdamin natin manabik, tulad ng paslit na naghihintay sa kanyang magulang na sa tahanan ay magbabalik. Nakatanaw, nag-aabang, mukha ng mahal na ama ay masilayan. Hinihila ang oras upang yakap ng ina ay kanyang maramdaman. Walang pinag-iba sa sinabi ni Kristo noong siya ay aakyat muli sa kalangitan ay tutungo. Kanyang ipinangako na babalik ako. Kailangan ko lamang umalis upang ihanda ang mga silid ninyo. Sa kaharian ng kanyang ama siya nagtungo upang itanghal ang kalikasan ng tao. Doon ay nagbalik dala ang kalikasan ng laman at buto upang tiyaking katauhan ay may lugar sa langit na matatamo. Ito ang pananabik ng mga Kristiyano. Nalalaman nilang may buhay pagkatapos nitong sa mundo. Kaya dito sa daigdig, ginagawang kabutihan ay totoo, naghahanda sa pagpasok sa makalangit na templo. Sa sangdaigdigan ay lalaban sa kasamaan, tatanggihan ang tukso ng kasamaan, tatalikdan buhay ng kamalian, sapagkat umaasa sa pangako ni Jesus at ito'y laging inaasam.
Nalalaman ng may pananampalataya na ang Maykapal sa kanyang sumpa ay hindi sisira. Tipan niya ng pagmamahal ay tapat at dakila. Tao man ay manghina, hindi hihinto, ipagpapatuloy pa rin ang banal na panukala. Kaya kung tayo man ngayon ay bigo dahil sa makasanlibutang mga pangako, hindi natupad sa karimlan ay napadpad at naisuko. Kaya naman ngayon tayo ay may mga naduduwag na puso, takot ng sumugal sa sumpaang nabubuwag at naglalaho. Ngunit may isang pangako na maaaring paglagyan ng ating pag-asa. Ito ay sa Panginoong maaari lamang magmula. Lagi nating kasakasama, katapatan niya'y hindi mawawala. Pagmamahal niyang namamalagi sa minamahal niyang madla. Kaya sama-sama tayo at sa awit ay tugunin mga katanungan na ang mundo ay hindi kayang sagutin. Pangako ng poon natin lagi nating gunitain upang hindi na mawasak ang mga nanghihinang damdamin. Tayo ay manabik kay Kristong magbabalik. Pagmamahal niya sa atin ay tulad ng isang matamis na halik. Puno ng pag-ibig, sa paggiliw ay tigib, na maglalayo sa atin sa panganib, na dala ng marupok na daigdig, kung sa pangakong langit tayo ay mananalig. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.